Hindi sang-ayon si National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan sa panukalang pagbibigay ng oil subsidy para sa lahat. Ang kanyang paliwanag sa report ni Rod Lagusad.
Hindi pabor si National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan sa pagbibigay ng subsidy sa langis sa pangkalahatan. Paliwanag ni Balisacan na mga mayayaman lang na may mataas na konsumo ang makikinabang dito. Sa halip, ayon sa kalihim, ang dapat masubsidize ay ang mga nasa vulnerable sector. Tulad na lang anya ng sektor ng transportasyon na kung saan mga ordinaryong mga mamamayan ang makikinabang.
I think we should avoid uh, subsidizing uh, uh, power, electricity, fuels uh, for, you know, uh, uh, generally, no? Because the the biggest consumers of, of fuels, for example, ano, uh, are, are the rich. <laughs> The biggest consumers of electricity are, are the rich. So if you subsidize those, who benefits?
Kasunod ito ng sabihin ni San Miguel Corporation President and Chief Executive Officer Ramon Ang sa ginanap na Philippine Economic Forum na nananatiling mahal ang langis at kuryente sa bansa kumpara sa may ipinatuloy.
And our neighboring countries don't impose taxes. But if you look at it on a equal basis, our prices, if without the subsidy and without taxes, is even lower than Malaysia, Indonesia, and Thailand.
Binigyan diin ni Balisacan na dapat pagtuunan ng pansin dito ang mga nangangailangan na sa kasalukuyan anya ay may mga programa nang nakatutok dito.
As we implement our digital digitalization program, our uh, national I D, we should be able to um, perfect yung targeting, no? Na to the, yung tinatarget natin na tulungan, eh talaga yun ang matutulungan. That way we can save a lot of, of, of fiscal resources.
Anya, sa pamamagitan nito ay maiiwasan ang pagkakaroon ng fiscal crisis na katulad na nangyari noon na nagkaroon ng Oil Price Stabilization Fund. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.